Saan ba dito sa kayan papuntang Batangas? Pag-i-text kayo, kailangan nyo sa carousel, sumakay. Ah, kaya ko ba laka rin yun? Oo, wag ka lang magpabilis. Aray ko! Ang sira! taxi eh. Wala akong pera eh. Bakit alam nangyari sa ano mo? Yung asawa ko eh, si Raulo eh. Kaya nga gusto ko na umuwi ng probinsya. Sakit na ka, sir. Hmm. Saan? Kasi dyan wala kayong upuan. Hindi baka papaalisin dyan? Hindi naman, kahit 20 lang. Sir, baka naman meron ka kahit 20 lang. Malaking tulong na yun eh. Meron ako, madam. Si 50? Pagkakain mo sa akin? Oo, sige. Ba Wala ka na pang masahe. Meron ako. Sa inyo lang, pag maglakad ka, dito ka sa tabi. Muntis ka pa naman. Ikaw ba, sir? May anak ka na? Meron ako sa probinsya ko. Anong probinsya mo? Mindanao, Aguanga. Oo, oh, Batangas. Uh, Muslim ako. Marami akong kaibigan na Muslim, mababait. Ilan anak mo, sir? Isa lang, babae. Kasi yung asawa ko, niloko ako. Eh. Ayaw ko na. Ganun ba yung mga lalaki? din naman. Eh, nagka lang siguro sa... Malas ako mamili. Ganun kasi ang buhay eh. Minsan malas eh. Naswerte, di ba? Swerte ka? Hindi naman, madam. Ba't mo ko tawag, madam? Hindi naman ako, madam. Hindi ako kasi ang yung madam sa amin, oh. ang ibig sabihin, respetadong babae. Uh, respeto mo ko, sir? opo, wala nga naman. Bakit hindi kita respeto? Sobrang bait mo naman. Kung ako mayaman, kinuha kita guard sa bahay oh. ko. Oo, oh, kasi wala. alam ko maayos ka eh. Wala, yung no? Mag oh. diba? Kasi mayroon yan. Angkat may buhay, may pagkasa, di ba? Tama! Oh. yung hindi mo naisip, pero nangyari eh. Isang milyonarya ka, oh. Oh! kilala mo pa Mom, kaya kami. Jeep, lolo kita. Ano ba pangalan mo? Bala mo? Oo, bala mo yan. Pag ako yung maman, balikan oh. kita bala mo. Kasi sa atin lahat, may kapalaran tayo eh. Hanggat may buhay, may pag-asa. Tama! Huwag lang yung kapahay ka lang na wala nang mayayari. Oo, oh, kailangan mo talaga magsikap. Yun. Eh, paano ako magsikap? Ang partner mo, dapat. Eh. Wala nang partner, partner. Ang magulang mo? Nasa probinsya. Kung nalabas lang yung anak ko, eh, kukunin ko na. Kukunin mo anak ko? <laughs> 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 Bakit? Zero lang. Eh, blessing pa, ko, mo. eh. Kaya nga, blessing. Oh. Kaya nga, gusto kukunin. Kaya dagdag -dag pa yung blessing ko, di ba? <laughs> blessing ko na kung blessing yan. Ayaw naman ako, eh. Ayaw ko naman taxi. nila ako Ayaw nila ako isakay request si tatay kung pwede daw siya mag-face Nagpaalam din kami kung pwede ilabas yung video niya at okay naman din sa kanya. Thankful ako na ko si tatay Balamo. Last pera niya, binigay pa niya sa akin. Tapos manghihiram na lang daw siya ng pamasahe niya. nakaka Reward na natin yung binigay niya. Iba ba na halawi? Opo, sir. Naku, hindi kita kilala madam Kung kilala lang kita, hindi na kita binigyan. Bakit? Ah, <laughs> sir, sobrang bait mo. Lahat may puso eh. Oo nga, tinatawag mo pa akong madam kanina. Sir, respeto yun, madam. Oo, grabe. Eh. Mo ba? babae. Eh. 30,000 po. No? Ito, ito, no? Ito. Ah, Magang pa mas go. Eh, diba, sir. Grabe naman yung bait mo. Ganyan ka talaga? Hindi lang ikaw madam, marami pa. Sir, sabi mo, pag yumaman ako, kunin kita sa bahay. Ay, oh, ano? Oh, ano? Pwede, pwede, pwede. Ba? Pwede. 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 pa yung mga ganyan tao sa bahay, no? Naawa Nawa ka lang sa akin, kaya ka ganyan. Opo, kasi buntis po kayo eh. May sugat pa. Nagita ko may sugat yun eh. Alam mo bang ako to? Hindi. Mabait ka lang talaga. Ngayon, ngayon ko lang nalaman yung kaya umalis ako eh. Alam ko kasi, sikat kayo eh. Salamat po, madama. Salamat, salamat po. Salamat din. Tsaka salamat sa kwento. Opo, <laughs> opo. <laughs> kaya nakwentuhan namin. Hmm, malaking blessing din dumating ngayon. Dapat. <laughs> Thank you po. Thank Ingat you, po. you, po. Thank you <laughs> po. Thank you rin po. Pag mo gusto, isa lang mapapayo ko. Dapat talaga, mag-ingat. Uh, at ingatan nila yung mga taong mamahalin nila. Hindi eh, basta-basta yung ano na lang, sugod ng sugod.